Yan guys, hello. Yan, magsisigang po tayo ng, yan, first class. Isa lang to guys, pero malaki yan. Yan. Lagay na natin dyan sa kumukulong kamatis, saka sibuyas at saka luya. Yan guys. Oh, see? Pakuloy mo na yan. Oh. Fresh na fresh lang yan guys. Bagong huli kanina. 10 minutes lang after asin. Yan guys. Siyempre, pag nagsigang kayo guys, huwag Magic Sarap. Vetsin po ang gamitin nyo guys. Kasi masira po yung lasa ng isda. Yan. Pakuluin hanggang mawala yung dugo. Takpan. Yan na po siya guys. Kumukulo-kulo na siya guys. Ayan o. Ito po yung klase ng isda guys, na first class po ang tawag sa amin ito guys. Yan. Kung anong tawag sa inyo guys, paki-comment lang po sa ating comment link guys. Yan. Yan. Fresh na fresh po yan guys. Kita mo naman guys. Yung ano pa lang niya guys, oh, gumagalaw-galaw na siya oh. Yan. Guys, huwag kalimutan ano guys, paki-follow po yung ating YouTube channel, Balanay Pak TV guys. Salamat po sa mga followers natin guys. Magpasalamat po ako sa inyo guys, sa mga, yan, tulong po ninyo guys. Ingat po kayong lahat at I love you so much. Hello guys, yan. Ating, yan, first class po yan guys. Yan. Taba-taba po. Yan. Sabaw nyo guys. Mainit-mainit pa. Yan. Wow, sarap. Grabe guys. Sarap yung sapingilan guys. Nagdadalawang isip ako talagang kumain guys. Sarap talaga ang sapingilan. Ulo pa lang guys, grabe. Hindi ko na video yung ulo guys. Taba talaga. Tikman mo na ba ng, oh, yung ano niya? Laman. Grabe.
Grabe ang isdang to. Oh guys, oh. Sarap. Hindi ko lang i-video yung ano, yung ulo. Sarap. Grabe, taba. Pati mga palikpik, ang sarap. Sarap. Ito, palikpik yung ano, buntot. Taba. Oh, yung mga laman, oh. Sarap talaga. Grabe. Grabe ang isang sarap. Kahit everyday ako mag-ulam ng ganito. Taba. Mga palikpik niya. Grabe. Mura sa amin to. 200 isang kilo. Pero sulit. Sulit talaga. Sabaw pa lang. Sarap. Grabe isang sarap. Thanks for watching, guys. Thanks.